Ng DZSB Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Tikom ang bibig ng isang 33 anyos na lalaki matapos mahuli ng pinagsanib puwersa ng PNP Drug Enforcement Group, Regional Drug Enforcement Unit Mimaropa, Regional Intelligence Unit 4B at Police Provincial Drug Enforcement Unit Oriental Mindoro dahil sa pagbebenta ng umano'y illegal na droga sa isang pusher buyer sa Sitio 6, Barangay Pinagsabangan 2, Bayan ng Naujan kahapon dakong mag-aalas 11 ng umaga. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Angelica Starlight Rivera, Special Operations Unit Commander ng PDEG Mimaropa, ang suspect na si Joseph J. Manalaysay Mazo, 33 anyos, residente ng Poblacion 3, Naujan, matapos mabilihan ng dalawang malalaking sachet na may pinaghinalang shabu sa nagpanggap na buyer sa nasabing lugar na pinaghulihan. Maliban sa dalawang sachet na nabili ay nakuhanan pa ito ng 9 na sachet na may iba't ibang laki ang sukat na nakasilid sa isang itim na coin purse. Gayon din ang maliit na timbangan na gamit pang sukat sa mga ibinebentang umano'y illegal na droga at ang supot na papel kung saan nakita nakatago ang isang bungkos na tig 1,000 pisong bilang buy-bust money. Sinabi pa ni Rivera na sa humigit kumulang 30 gramo ang nakumpiskang kontrabando na tinatayang nagkakahalaga ng 204,000 piso. Kakasuhan si Maso sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act na ngayon nakakulong sa himpilan ng Police Drug Enforcement Group sa lungsod ng Calapan. Wala namang pahayag ang suspect. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat ng live para sa CMNPilinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Sa